Huwag natin baliwalain ang kalooban ng Diyos dahil ito ang pinakamahalaga sa buhay natin. Halina't maging bless, ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter twelve verse forty-seven. Ang aliping nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon ngunit nagpapabaya o ayaw tumupad sa ipinapagawa nito ay paparusahan ng mabigat. Napakahalaga po sa buhay natin bilang mga mananampalataya na kilatisin po natin mabuti ang kalooban ng Diyos. At nawa sikapin po natin na ang kanyang kalooban ay maisabuhay natin araw-araw upang tayo makapamuhay sa kabutihan at kabanalan. Nang sa gayon, hindi tayo magsisi kung dumating man ang tamang panahon na tayo'y haharap na sa Diyos. Ano nga ba ang kalooban ng Diyos? Ang kalooban ng Diyos para sa ating lahat ay ang mamuhay tayo ng tapat, makatotohanan, ng nagmamahal, nagmamalasakit, nagpapatawad, mahabagin, umuunawa, marunong magbigay, marunong tumulong, may malalim at matibay na pananampalataya sa Kanya, umaasa lagi sa Kanya, at nagbibigay pag-asa sa bawat isa na nawawala na ng pag-asa sa buhay. Kapag po sinikap natin na mamuhay tayo sa kalooban ng Diyos, tiyak ang buhay natin ay magkakaroon ng tunay na kapayapaan. Tayo magiging tunay na malaya at magiging masaya tayo sa buhay na mayroon tayo. Kaakibat nito, magiging kontento rin tayo sa kung ano meron tayo. Dahil ang pagpapala at biyaya ng Diyos ay dadaloy at dadaloy ito sapagkat bukas ang puso natin na sundin ang kanyang kalooban. Alam ng Diyos ang pangangailangan natin at ibibigay niya ito basta naayon sa kanyang kalooban at ito rin ang magdadala sa atin patungo sa kabutihan. Kaya naman, mas mabuti pa rin na alam natin ang kalooban niya kaysa hindi natin ito alam, dahil ang kalooban niya ang maggigiya sa atin sa tamang landas. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.